Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos na makakaasa ang Metro Manila at 14 pang probinsya sa mas mabilis na internet connection. Ito'y matapos formal ng pasinayaan ang unang bahagi ng National Fiber Backbone ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Let Narciso.
Pinagana na ang Phase 1 ng National Fiber Backbone ng Department of Information and Communications Technology. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang aktibidad na ginanap sa Sofitel Philippine Plaza sa Pasay City. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan na magkaroon ng mabilis at maaasahang internet services sa hangarin ng administrasyon na lumikha ng Digital Philippines. At para makamit ito, kailangan anyang bumuo ng National Broadband Program at mamuhunan sa moderno at state-of-the-art connections. Kaya naman sa pamamagitan ng National Fiber Backbone ng DICT, sinabi ng Pangulo na makaaasa ang Metro Manila at 14 na lalawigan ng mabilis na internet. Ayon kay PBBM, magpapalakas rin ito sa operasyon ng halos 350 national and local government offices.
Spanning 1,245 kilometers. The NFB Phase 1 is composed of 28 nodes from Laoag, Ilocos Norte, down to Roces, Quezon City. It will also have an initial 600 Gbps optical spectrum capacity to serve the needs of the government and communities along the way. It means that it will bring high-speed internet access to at least 14 provinces in northern and central Luzon, 2 national government data centers, and 4 BCDA ecozones.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patuloy sa pag-agapay at pagbibigay ng mga trabaho ang Public Employment Service Office o PESO para sa mga Pilipino, lalo na sa mga nawalan ng pagkakakitaan o hanap buhay. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Patuloy sa pag-agapay at pagbibigay ng mga trabaho ang Public Employment Service Office o PESO para sa mga Pilipino, lalo na sa mga nawalan ng pagkakakitaan o hanap buhay. Ang PESO ay isang multi-employment service facility at isa sa proyekto ng Department of Labor and Employment o DOLE na itinatag alinsunod sa Republic Act No. 8759 o ang PESO Act of 1999. Layunin ng PESO na makapagbigay ng mga programang pangkabuhayan, trabaho at negosyo para sa mga mamamayan, lalo na sa mga nawalan ng trabaho sa mga lokal na pamahalaan, mga probinsya o lungsod sa buong Pilipinas. Ilan sa mga tungkulin ng PESO ay ang humikayat sa mga employers na magsabit ng mga listahan ng job vacancies sa kanilang kumpanya upang mailapit ito sa mga naghahanap ng trabaho o job seekers, local man o overseas, maging ang recruitment assistance para sa mga employers. Kabilang rin ang paglulunsad ng iba't ibang trainings, seminars, assistance, career guidance, livelihood at self-employment programs at iba pa alinsunod sa PESO Act. Samantala, nakikipag-ugnayan rin ng PESO sa Regional at Central Office ng DOLE maging sa mga pribadong kumpanya upang mapalawig pa ang kakayahan na makapagbigay ng trabaho at maiugnay sila sa mga employer maging sa merkado. Narito ang ilan sa mga pangunahing serbisyong hatid ng PESO para sa mga Pilipino, tulad ng referral and placement services, kung saan tutulungan ng PESO ang mga job seekers na i-assess ang kanilang compatibility sa isang trabaho. Kung sakali man na hindi pa sila handa, ay bibigyan rin ng mga ito ng assistance upang magkaroon ng training opportunity sa pamamagitan ng partners nito tulad ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ikalawa, ang Career Development and Support Program na may layong magbigay ng career and employment counseling sa mga job seekers, maging sa mga estudyante upang makakuha sila ng trabahong naaayon sa kanilang career. Panghuli ay ang Provision of Labor Market, ang nagsisilbing database kung saan makikita ang mga trabahong pwedeng pasukan, market trends at iba pa. Narito naman ang iba pang programa ng PESO mula sa DOLE na ipinapatupad. Special Program for the Employment of Students o SPES, Job Fairs, PhilJobNet o PESO Employment Information System, National Skills Registry Program, DOLE Government Internship Program, Tulong Panghanap Buhay sa ating Disadvantaged Workers o TUPAD, DOLE Integrated Livelihood Program at Job Start. Matatandaang noong nakaraang taon, milyon-milyong mga job seekers ang natulungan ng PESO sa lahat ng LGUs, dahilan upang mas tumaas ang employment rate sa Pilipinas at matulungan rin ang mga nawalan ng trabaho. Para sa mga interesadong makipag-ugnayan sa opisina ng PESO tulad ng mga job seekers, employers, researchers at iba pa, maaaring mag-register sa PhilJobNet web portal o pumunta sa pinakamalapit na PESO office sa inyong lugar.
Nagbigay pasasalamat naman si Pangulong Bongbong Marcos sa bansang New Zealand sa pagsiguro ng kaligtasan at kapakanan ng mga kababayan natin sa nasabing bansa.
Sa pakikipagpulong ni Pangulong Bongbong Marcos kay New Zealand Prime Minister Christopher Luxon, pinasalamatan ng Pangulo ang New Zealand leader sa malasakit nito sa mahigit 100,000 mga Pilipinong naninirahan, nag-aaral at nagtatrabaho sa kanilang bansa. Ayon sa Pangulo, dahil ito sa malapit at matagal ng ugnayan ng dalawang bansa sa loob ng maraming taon. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, sana ay mas dumami pa ang mga New Zealand nationals na bumisita at makita ang iba't ibang mga magagandang tanawin sa bansa. Ayon sa huling datos ng NZ Census, bago matapos ang buwan ng Mayo ngayong taon ay inaasahan ang mahigit 29,000 na New Zealand nationals na bibisita sa bansa. Mas mataas ito kaysa nakaraang taon kung saan nakapagtala lamang na mahigit 17,000 New Zealand nationals na bumisita sa buong taon. Inaasahan namang ipagdiriwang ng dalawang bansa ang ika-60 anibersaryo ng kanilang bilateral relations sa taong 2026. Ang ugnayan ng New Zealand at Pilipinas ay nagsimula noong taong 1996. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, patuloy naman sa pagbibigay ng trabaho sa mga kabataan ang Department of Labor and Employment o DOLE sa pamamagitan ng Bureau of Local Employment o BLE. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Higit 4 na dekada nang nagseserbisyo at nagbibigay ng produktibo at disenteng trabaho para sa mga Pilipino ang Bureau of Local Employment o BLE ng Department of Labor and Employment. Layo ng BLE na ilapit ang mga oportunidad sa trabaho sa mga job seekers at makapagbigay ng mga programa at training sa mga ito, lalo na sa mga kabataan, upang magkaroon sila ng angkop at kapaki-pakinabang na hanap buhay. Mayroong mga pangunahing programa ang BLE na siyang pinagmumulan ng angkop na tulong at suporta para sa pangangailangan ng mga Pilipinong naghahanap ng trabaho. Isa na nga rito ay ang paglulunsad ng Youth Employability Programs na isa sa naghahatid ng maayos na trabaho lalo na sa mga kabataan. Sa ilalim nito ay ang programa tulad ng Special Program for Employment of Students o SPES, kung saan layo nitong mabigyan ang nasa edad 15 to 30 years old na mga mahihirap at deserving na estudyante, out-of-school youth at displaced workers na magkaroon ng pansamantalang hanap buhay upang maipagpatuloy nila ang kanilang pag-aaral. Sumunod ay ang Job Start Philippines na may layong mapaghusay at maihanda ang isang kabataan bago magtrabaho sa pamamagitan ng career coaching, life skills at technical trainings. Panghuli ay ang Government Internship Program o GIP na may layo na magbigay oportunidad sa mga kabataan na makapagtrabaho sa mga ahensya ng gobyerno. Sa ilalim naman ng Public Employment Service ng BLE ay ang Public Employment Service Office o PESO na isa sa mga tumutulong na makapagbigay ng trabaho at mabilis na serbisyo sa publiko, lalo na sa job seekers tulad ng Career Development Support Program at Assistance to First-Time Job Seekers na may layong tulungan ng mga bago pa lamang na magtatrabaho na mabawasan ang kanilang gastos sa pagkuha ng mga pre-employment requirements at IDs ng libre. Sa patuloy na pagseserbisyo ng DOLE, matatanda ang higit 2 milyong mga Pilipino na ang natulungan ng kagawaran noong nakaraang taon at halos 200,000 mga kabataan na rin ang nakakuha ng karanasan sa trabaho sa ilalim ng SPES, GIP at JobStart Philippines Program. Binigyang pagkilala ng lokal na pamahalaan ng San Juan City ang bayaning fire volunteer na nasawi habang rumeresponde sa isang nasusunog na barangay sa nasabing lalawigan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Bibigyang pagkilala ng San Juan City Local Government Unit ang fire volunteer na nasawi habang rumeresponde sa sunog sa Barangay Batis. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, isinasapinal na ang resolusyon para sa pagpaparangal sa 25 anyos na fire volunteer na si Jasper Kenneth Alcantara Oliver mula sa Barangay Perfecto. Ayon kay Zamora, isinakripisyo ni Oliver ang kanyang sarili para mailigtas ang nasa 80 pamilya sa Isla Street. Batay sa report, namatay si Oliver matapos mabagsakan ng debris mula sa isang nasusunog na bahay. Una nang sinagot ni Zamora ang gastos sa hospital bills, burol at pagpapalibing kay Oliver, habang nangako rin itong magbibigay ng tulong pinansyal sa kanyang naulilang pamilya.
Naabot na ng Department of Health ang nasa 72% vaccination coverage laban sa tigdas sa rehiyon ng BARMM. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Angelica Cosme.
Naabot na ng Department of Health at Ministry of Health ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang 72% ng vaccination coverage laban sa tigdas. Sa report ng DOH, katumbas ito ng 981,805 na nabakunahang bata na nasa 6 na buwan hanggang 10 taong gulang. Pinakamataas ang vaccine coverage sa Maguindanao del Norte na may 91.2%, Sulu na may 89.5% at Maguindanao del Sur na may 81.8%. Sinabi ng kagawaran na mahigit 1.3 milyon na bata ang target bakunahan sa BARMM dahil sa measles outbreak sa rehiyon. Pinasalamatan naman ng DOH ang pagsasanib puwersa ng Ministry of Health ng BARMM, LGUs, health workers, gayon din ng public at private sectors na tumulong sa bakunahan. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, sama-sama tayo, Pilipino.
Muling magbibigay ng Student Film Assistance Program sa mga aspiring filmmakers sa Pilipinas, ang Film Development Council of the Philippines o FDCP. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Muling magbibigay ng Student Film Assistance Program o SFAP ang Film Development Council of the Philippines para sa mga aspiring student filmmakers. Layunin nitong makapagbigay ng tulong pinansyal sa mga estudyanteng nais gumawa ng mga pelikula na kanilang gagamitin sa mga thesis at capstone projects. Kinakailangang enrolled ang estudyante sa AB Film, Communication o any related course, o di kaya ay kasama ang inyong college, schools at universities na rehistrado sa Academic Film Society o AFS. Ang mga mapipiling proyekto ay mabibigyan ng pondong nagkakahalaga ng 30,000 hanggang 50,000 piso para sa produksyon ng kanilang thesis films. Sa mga nagnanais mag-apply sa nasabing proyekto ng FDCP, magpunta lamang sa kanilang official website fdcp.ph/programs/SFAP. Kaya naman to all aspiring filmmakers, huwag na itong palampasin at patuloy na iangat ang pelikulang Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Official lang It's a Girl ang inanunsyong baby number 2 ni na Rodjun Cruz at Dianne Medina. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
It's a girl! Babae ang second baby ng celebrity couple na sina Dianne Medina at Rodjun Cruz. Inanunsyo ito ng mag-asawa sa pamamagitan ng isang gender reveal party na dinaluhan ng kanilang pamilya at mga kaibigan.
3, 2, 1, go!
Natupad ang wish ng kanilang panganay na anak na si Joaquin na magkaroon ng baby sister. Habang very happy naman sina Dianne at Rodjun na itinuturing na answered prayer ang kanilang paparating na panibagong little bundle of joy. Kung matatandaan, eksaktong Easter Sunday, shinare ni Dianne sa social media na 6 months pregnant na siya sa kanilang baby number 2. Bumuhos naman ang pagbati mula sa kanilang mga kasamahan sa industriya. Taong 2019, ikinasal sina Dianne Medina at Rodjun Cruz. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagkilalang ibinigay ng lokal na pamahalaan ng San Juan City sa isang nasawing fire volunteer na rumesponde sa isang sunog. Dahil sa kabayanihan nito at sa kagustuhang makaligtas ng buhay, dahil na rin sa kanyang puso, sa sinumpaang tungkulin ay binawian ito ng buhay.
Kung kaya malaking tulong ang pagkilala ng LGU sa kanya, lalo na sa pagtulong at pagsuporta sa mga naulilang pamilya nito. Refleksyon lamang ito ng puso ng mga Pilipino sa pagseserbisyo para sa kapwa Pilipino at ang pagiging bayani sa mga paraang kahit na delikado ay handa pa ring harapin at suungin. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.